Ay, ano, ang dami palang bilihan dito, guys. Ay, sa loob. Ah. Pala dito. Ay. Dami pala dito. Gantay lang kami, guys. Ang dami, oh. May mga pasalubong. Hello. Dito pala mayroong pinagong, eh. Mahal, eh. Malalaking pinagong.
Bago luto ito.
Ano yan? Ay, mga ano.
Magkano sa bistek?
Ano, ano po, ninety?
Ano to, kuya, ate?
Kalderetang baboy po.
Magkano dito per order?
ninety rin po.
ninety.
Sa dito?
Ganun din po. Parang po ay ano,
Isang rice, saka
Ito pala masarap ang kainan, eh.
ginatang baka po.
oh, ito bistek.
Oh.
Pork steak.
Isang order, uh, bistek.
Kanin, ilan po?
Isa, isa na.
Isa.
Tige isa lang.
Dalawa.
Sarap. Ito pala may kainan. Saan pa tayo kuma?
Ano po, ulam niyo po?
Ito.
Kaldereta?
Hmm. Sarap, guys. Hmm, ulam natin.
Dami ko kumakain. Tumayo tayo.
Tapos ang dami pang mga ano, guys. Mga pasalubong dito. Ano to? Grabe. Ang sarap, oh. Ayan yung mga pinagong, guys.
Bye.
Sarap nito. Teka lang.
Bye. Kulang to.
Magkano lahat eh? Dito na lang. Ano tong isa?
Binagoongan po.
Ah.
Pinag-oo.
Sige. Sarap. So, ito yung kanin namin, guys.
Ano ang kain?
Tapos may pili, oh. Sarap, guys. So, honey glazed pili. Coco jam. Sarap mapasalubong. Ito, rice. Crispy rice. Yan, banana chips. Ang dami, guys. So, banana chips, oh. Bira, oh. Mm. Panutsa. Ito yung lang masarap to. Grabe, sarap. Pinagong balat. Balat lechon. Sarap.